Ngayong undas nga ay naisipan naming umuwi ng Paniqui Tarlac upang magsaya at maligo dito sa Nambalan River. Pero bago kami makarating sa aming pagliliguan ay may mga bagay kaming hindi inaasahan. Dahil nga sa gusto naming magpalipad ng drone, naisipan naming magpahuli. At ito nga ang mga sumunod na nangyari.
Guys, Dream Motovlog here and we are back. So, kasama ko ang aking mga pamangkin. Oh, ikaw magtuloy at ako magdadrive ng motor.
Hi guys! Hi guys! Wawa ko mo to!
Hi guys! Puro hi guys!
Dito nga ay huminto muna kami upang kumuha ng mga ilang drone shot.
Sige, yan, okay lang. Sakto, bilisan mo konti. Okay, bantay. Okay, stand by. Stand by. Okay. Woohoo, ang ganda! Ang ganda. Sabay papangatin natin ngayon. Eh, ang ganda, bes! <laughs> Woo, ang ganda, bes!
Kuha ko muna yung bundok. Pababa lang na bundok.
Yes, ang ganda! Ah, so yun mga idol, naligaw kami. <laughs> Dito pa kami napunta.
Sa gantong daan pa.
Sa ganitong daan. Diyos mio. Kandaligaw-ligaw pa kami papuntang Nambalan. Nambalan Sawang. Hindi namin alam kung saan papunta to, pero sabi nung nagturo sa amin, dire-diretso lang.
Diretso lang.
Good thing lang is malamig ang klima. Kaya hindi nakakainit ng ulo. Pero nakakainit ng puwet. <laughs> Masakit na ang puwet namin dahil sa lubak. So, alin?
Ayun na yung ano.
Dito ay di namin inaasahan na maliligaw kami sa kalagitnaan pa ng bundok. May mga tao naman kaming napagtanungan at ang sabi ay dire-diretsuhin lang namin ang kalsada na ito. Mag-iisang oras na naming binabaybay ang kalsada na ito, ngunit puro putik at lubak lamang ang aming nakikita.
Imagine, napunta tayo sa ganitong lugar. Amazing! Yung Honda Click, pinangbundok. Pwede pala yun. Pwede palang ilaban ng Honda Click sa ano. Anong tawag sa ganito?
Trekking.
Trekking. Trekking.
Ayun na yung ano.
Ay! Ay siya! Aha! Woo!
Hindi na kinakaya.
Ay! Masakit sa braso. Ay!
Ano naman yung daan namin guys.
Ay! Ay!
Tignan mo.
Oh! <laughs> Tignan niyo naman yung kalsada, guys. Oh! <laughs> Di ba? Tapos ang dala naming motor, Honda Click, tatlo pa kami.
Ay, uy.
Wow.
Dito nga ay nakakita pa kami ng abandonadong motor at dito na kami nagsimulang kabahan.
Uy, may motor.
Tu, tara na! Parang tanga. Guys, yun.
Lalo.
Ayun.
Baba.
Nasira yung motor namin kaya kami naglalakad ngayon. At di namin alam kung paano gagawin. Pero ito na ang pinaka mahirap na ginawa namin. Ay, hindi naman total yung pinakamahirap. Yun, biglang gumana. <laughs> Sana tama tong dinaanan namin. Okay guys. Ay! I feel so sad guys. Nakita nyo naman yon. Ayoko na. <laughs> Naiiyak na ako. Ayun. <laughs> Na-stuck yung motor. <laughs> Di na namin alam ang gagawin namin. <laughs> Paano yun?
Tulak mo. Imagine guys, nakikita nyo ba yung kalsada na yan? Diyan kami nanggaling kanina. Imbis na dito kami sa patag dumaan, pinadaan kami ni Waze dyan sa may bundok na yan. Grabe yung paghihirap na dinanas namin. Akala namin di na kami makakalabas mga idol. Kasi isipin mo, ito yung kalsada, pero doon kami dumaan sa kalagitnaan. So grabe yung pinagdaanan namin kanina sa bundok. Akala namin di na kami makakalabas ng buhay mga idol. Grabe yung pinagdaanan namin, lubak-lubak. Makapunta lang doon sa pinagliguan namin. Tapos umuwi kaming basang-basa idol.
Ayun ko.
Kawawa kami idol. Kawawa kami insan.
Ya, kuya. Ya, kawawa kami, ya.
Ya, wawa kami ya. Basang-basa kami ya.
Grabe pinagdaanan namin sa bundok, ya.
Grabe pinagdaanan namin ya. Kala namin di na kami makakalabas sa bundok ya. Kung ano-anong pinagdaanan namin ano. Maiyak-iyak kami ya nung nakalabas kami ng bundok ya. Grabe.
Ganun pala yung pakiramdam makakita ng
Yeah. <laughs> Ganun pala yung pakiramdam ng nakakita ng kalsada.
highway.
Kasi lahat na nakikita namin puro lubak-lubak. <laughs> Grabe ya.
Hindi na namin ulitin ya.
Di na kami maniniwala kay Waze ya. Kakaiba yung experience namin ngayong araw, idol. Kung alam nyo lang, ano yung pinagdaanan namin sa gitna ng bundok.
Makaligo na.
Makaligo lang dito sa Nambalan Falls ng Tarlac.
Grabe. Di ko na uulitin. <laughs> Hindi ko na uulitin magtiwala sa Waze na yan.
Hindi na muli.
Apakagaling din ng gumawa ng Waze, ano? Alam niya yung kalsada na yun.
Kami di namin alam.
Kami hindi namin alam eh. <laughs>
Bye!
Grabe yan.